Mataas ang araw nang pumutok ang tindi ng tanghali sa makitid na kalsada ng palengke. Kumikinang ang alikabok sa hangin, sumasayaw sa tumbog ng mga tricycle at sa huni ng hawker na nag-aalok ng malamig na sago't gulaman. Sa gilid ng bangketa, nakatindig ang isang kariton na may asul na bubong. Kakarating lang ng bagong pritong tokneneng at kikiam. Umaaso ang mantika. Amoy na amoy hanggang kanto. Sa likod ng kariton, isang babaeng naka-beige na bestida at kupas na apron ang nagpapaypay ng sandok para pahupain ang init. Siya si Mila Bernardino, apatnapu't pito, nakapusod ang buhok, may kalmot ng panahon sa palad at kilay na laging mahigpit kapag may nagpapalutang-lutang na pulis sa paligid. "Bawal yan dito!" Sigaw ng boses na parang sirena na hindi marunong tumigil. Dumating mula sa kaliwa ang patrol na kumikislap ang ilaw. Bumaba ang isang pulis na mas mabilis ang daliri kaysa bait. S P O two Lusterio, kilala sa baryo, dahil kapag lumapit, laging may lecture at resibo. Pero hindi mula sa opisina. "Nakakabara ka sa daan! Iligpit mo to! Walang permit!" Inabot niya ang braso ni Mila at tinakma na parang humahabol sa aninong nakatakas. Hindi pumalag si Mila, pero hindi rin siya yumuko. Inilapit niya ang resibong nakaplastik sa bulsa ng apron. "Meron po akong barangay clearance, sir, at temporary permit mula sa City Hall. Doon nakalagay," ay nako, putol ni Lusterio, sabay turo sa mukha niya. "Sa akin mo ipakita yan. Ako ang batas dito. Huwag mo akong dinadaan sa papel kung wala sa puso mo ang pagsunod." Sa likod ng eksena, napahinto ang mga tao. May nakitang tsoper na nagpark ng pansamantala para manood. May batang nakasilip sa poste. May nagbukas ng pinto ng sari-sari store. Sa dulo, huminto ang isa pang sasakyan. S U V na asul at puti, kasunod ang dalawang mobile. Bumaba ang isang opisyal na may tarak ang tindig at may kislap ang singsing sa balikat ng sombrero. Gold band, general ang pagkakalinya ng bituin. Walang wangwang, walang yabang. Pero naramdaman mong dumating ang may-ari ng tahimik na bigat ng mundo. "Anong meron dito?" Tanong ng opisyal, hindi sigaw, pero tumago sa init ng araw. "General Bautista, sir." Saludo ng kabataang pulis sa likod. "Quick inspection lang daw, sir." "Ito po, vendor. Nakakaharang." Sabay turo kay Mila si Lusterio. Hindi pa rin inaalis ang pagkakahawak sa kanyang braso. "Pasabihan ko na po pero matigas. Paki-impound na lang tong kariton, sir." Tumingin ang general sa kariton, sa kumukulong mantika, sa lumang kalderong may mantsa ng dalawang dekada ng pag-asa. Tinignan niya ang braso ni Mila na nakalilis ang laylayan ng apron. May bulawang peklat sa pulso. Marka ng pagkabata. At biglang nagbago ang timpla ng kanyang mukha. Parang may paalalang dumating mula sa ilalim ng unan ng kahapon. "Ate?" Pabulong ni Panong. Halos hindi makapaniwala.
Ate Mila.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umabot ang video na ito. Paki-like this video, subscribe at i-click ang notification bell. Sige, balik na tayo sa kwento.
Kumislap ang mata ni Mila, hindi dahil sa tuwa agad, kundi sa alingasngas ng hindi maawat na alaala. "Mon?" Ang sagot niya, kumuyom ang labi, pinilit hindi tumulo ang luha. Wala sa uniporme ang pagkakakilanlan. Nasa paraan ng pagbigkas niya ng palayaw, sa himig na may halong kuyom at pag-iwas. Ang pulis na kanina'y may hawak sa braso niya ay biglang bumitaw. Nabura ang upgrade ng yabang sa mukha at ang paligid ay nagtili ng tahimik. P N P Chief. Bulong ng rookies, sabay taas saludo. Sa kapirasong kalsada, ang araw ay tila huminto para magkubli. "Bakit ka dito?" Tanong ni General Ramon Bautista, hindi bilang pinakamataas na pulis, kundi bilang kapatid na matagal nang hindi nakikita ang dugo niya sa gitna ng palengke. "Akala ko nasa Bulacan ka pa." "Lumipat ako, Mon," sagot ni Mila, mahinahon, marahan. "Kasi dito ang paaralan ng anak ko. Nagbabayad ako ng permit, sumusunod sa oras. Tapos may dumating na tulad niya." Tumango kay Lusterio. May dalang daliri at boses na parang pwedeng magpahinto ng tibok ng puso. Sandaling hindi nakapagsalita ang general. Tumalikod siya kay Lusterio. "Sarge," malamig at pantay ang boses. "Ano ang S O P kapag vendor ang kaharap?" "Sir." Nanginginig ang dila ni Lusterio. "Clear the area muna, sir. Para sa disip." At bago yon, putol ni Bautista. "Ano ang unang ginagawa?" Hindi sumagot si Lusterio. Ang sagot, natunaw sa init at hiya. "Tanong, Sarge," mariing wika ng general. "Papeles. Paliwanag. Ma'am, may permit po ba? Pwede po nating ayusin na dito lang ang pwesto nyo hanggang ganitong oras para hindi makabara. Ganun." Tumingin siya kay Mila, saka marahang pinisil ang braso nito. Hindi para kumabig, kundi para humingi ng pahintulot. "Pasensya na," ani niya, sa boses na hindi nararapat. "Hindi ito ang pulisiya." "Mon," ani Mila, napapikit sandali. "Hindi ako nagpunta rito para iligtas mo. Matagal mo akong hindi nakita, oo. Pero kahit hindi kita kilala layon, kilala ko kung ano ang tama. Pwede naman palang tanungin bago manita."
Nag-ipon ng laway si Lusterio, handa nang magpaliwanag. "Sir, kasi po." "Wag na," putol ni Bautista, hindi inis ngunit tiyak. "May araw ka sa internal, pero dito, ngayon, may dapat tayong ituwid." Kumaway siya sa staff car. Bumaba ang isang hepe ng Community Affairs. May dalang maliit na roll-up tarp at ilang traffic cones. Sa loob ng sampung minuto, lumitaw ang isang linya sa gilid ng bangketa. Vendor lane, ten A M to two P M. Permit only. Naglagay sila ng maliit na mesa, kahon para sa basura, at signage na tanong, tulong, ingat, pasensya. "Sir," usisa ng Goki, "bakit ngayon lang tayo naglagay nito?" Tumingin siya sa kanya, hindi nanunumbat. "Kasi ngayon natin nakita kung saan nag-uumpisa ang gulo. Sa unang salita. Kung maayos ang unang salita, madalas, hindi na kailangan ng mga sumunod na sigaw." Habang umaayos ang lahat, lumapit ang isang nakapolo, supervisor mula sa City Hall. "General, nandito po ang master list ng temporary permit, kasama si Mila. Hihigpitan lang natin ang oras at cleanliness." "Tamang-tama," sagot ni Bautista. "At sa sino mang pulis na magkukumpiska ng gamit ng walang basehan," tinaasan niya ang tono, hindi para mang-iskandalo, kundi para ipako ang aral. "Sila ang kukumpiskahan ng badge, pansamantala." Sa gilid, nagiinit pa rin ang mantika, pero mas mainit na ngayon ang usapan. "Ate," sabi ni Bautista, unti-unting bumabalik ang ngiti sa sulok niyang mata. "Kumusta si Ningning? Yung pamangkin kong takot sa ipis." Napatawa ng payapa si Mila, unang beses mula dumating ang mobile. "Hindi na siya takot, nasa grade nine na. Ikaw ang hindi nagparamdam." "Alam ko," sagot ni Bautista, nagkakamot ng batok na parang binubuksan ng makapal na takip ng nakaraang hiyaan. "Naging abala ako sa pagpapakalaki." "Hindi kailangan ng malaki," balik ni Mila, sabay abot ng maliit na puto sa tissue. "Minsan, sapat na ang tama."
Lumapit si Lusterio, hawak ang sombrero, nakatungo. "Ma'am Mila, General, pasensya na po talaga, sanay lang sa..." "Kung saan ka nasanay, kaya mong ibahin," sabi ni Mila, hindi malupit. "Dito mo simulan. Bago ka magturo, ilagay mo muna yung kamay mo sa dibdib, tapos magtanong." Itinaas ni Lusterio ang palad at doon niya inilapag ang sombrero, parang pabigat na tatanggalin niya na rin. "Opo," anya. "Magpapa-assign ako sa community desk muna, doon ako matututo."
Nagtawag ng maikling pulong si Bautista sa gitna ng kalsada. Ang mga vendor, pulis at ilang driver ay pumalibot. "Mga kababayan," panimula niya, malinis ang boses na parang bagong hagod ng walis sa opisina. "Hindi kaaway ng batas ang kabuhayan, pero may ayos. Kung lahat tayo ay pasok sa oras, malinis ang paligid, at nag-uusap ng mahinahon, hindi natin kailangan magdala ng sigaw. Simula ngayon, gagawin nating modelo ang kalyeng to. May vendor lane, may oras, may clean up, may pulis na hindi takot magsorry." "General!" Sigaw ng isang alis sa likod, nangingislap ang mata. "Ate niyo pala yan! Idolo niyo!" Natawa si Mila, umiiling. "Wag po, magagalit yan. Ayaw niyang may espesyal." "Tama," tugon ni Bautista. "Dahil ang paggalang dapat para sa lahat. Mas malaking kasalanan kung naging maayos lang tayo dahil sa apelyido." Pagsapit ng alas dos, nagtupi si Mila ng tolda at nilinis ang gilid. Lumapit si Lusterio, may dalang malaking plastic para sa basura. "Ma'am, akin na po yan," sabi niya. "Duty ko." "Salamat," sagot ni Mila. Iniabot ang dalawang tukneneng na may sawsawang maanghang. "Huwag masyadong marami, mataas kolesterol." Napangiti si Lusterio. Unang beses siyang ngumiti ng hindi mayabang. Parang nagbagong direksyon ng daliri mula sa pagtuturo tungo sa pagkupkop ng plastic. Sa gabing iyon, sa flag ceremony sa presinto, binasa ni General Bautista ang memo. Implement Vendor Assistance Protocol. First words at checkpoints and sidewalks ay, "Magandang araw po. May permit po ba? Saan po ang pwesto nyo? Tulungan po namin kayong ilagay ang kariton sa loob ng oras." Ground rule, tanong muna bago sigaw. At kung may mali ang pulis, unang salita ay, "Pasensya po." Tumayo si Lusterio sa harap, tinanggal ang sombrero, at sa boses na may kaprasong kaba ay sinabi, "Ako po si S P O two Lusterio. Humihingi ako ng paumanhin kay Mamila at sa sinumang vendor na naunahan ko ng boses. Pwede po niyong i-report ang kahit sinong gaya ko dati. Narito ang hotline at Q R." Maya-maya, dumaan si Mila sa harap ng presinto para maghatid ng dalawang thermos ng libreng salabat. Pinigilan siya ng guard para tingnan ang laman, hindi dahil sa hinala, kundi dahil sa patakaran. "May dala akong resibo," biro ni Mila. Iniabot isang papel na may tatak. "Permit, ikalawang pambili ng asin." Natawa ang guard, sinilip ang laman at pinapasok. Sa hallway, nakapaskil ang bagong tarpaulin. Tanong, tulong, ingat, pasensya. Sa ibaba, maliit ang sulat. Para to sa mga ate at kuya ng bansa.
Habang papalubog ang araw, tinanong ni Mila ang kapatid habang nakasandal sila sa likod ng mobile, magkaharap ng baso ng salabat. "Kaya mo bang bantayan tong aral pag hindi na tayo nasa harap ng kamera?" Tumingin si Bautista sa kalsada na ngayon ay malinis at tahimik. Yan ang trabaho, hindi ang magpa-picture, kundi ang magpakita. Sa malayo, tumunog ang kampana ng simbahan. Ang vendor lane ay nagmistulang maliit na entabladong pinagtanghalan ng isang aral. Ang pinakaunang pulis ng bansa, hindi namimili ng pagbati. Ang pinakabanal na ugali ng gobyerno, hindi sumisigaw. At kung kailangan ng paalala, naroon ang babaeng may apron, may kariton, may resibo at dangal. Ate ni Chief, pero higit doon, ate ng buong kanto, na sa isang hapon ng sigaw ay nagpatahimik sa kalye, pamamagitan ng dalawang salita. "Pwede po." At sa salitang iyon, lumuwag ang daan para sa lahat. At dito nagtatapos ang ating kwento. May nakuha ka bang aral? Share mo sa comments. Kung nag-enjoy ka, paki-like, subscribe, at i-ring ang notification bell. Kayo ang lakas at inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas!